Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo dito sa Barangay Ginebra. So, uh, nung Biyernes nga dumating na itong si uh, Tony Bishop, mga bay, ano, matapos nga i-announce uh, ni uh, Tim Cone last week na official nilang uh, stand-in import itong si Tony Bishop habang hinihintay yung parusa or sanction na suspension dito kay Justin Brownlee. Okay? So dumating nga itong si uh, Tony Bishop nung Biyernes, mga bay, at agad nga itong nagpapawis at nagpractice sa uh, Barangay Ginebra, mga bay, ano? Uh, na ayon nga sa kanya, uh, "I played against them in the finals and now I'm going to be on their side." So uh, it feels weird nga raw ayon nga dito kay uh, Tony Bishop. Okay, it feels weird ayon nga sa kanya. So nakaharap nga itong uh, Ginebra at uh, itong Meralco noong twenty twenty-one Governor's Cup Finals at uh, excited nga siya na magkaroon ng uh, ganitong opportunity na nga makapaglaro sa uh, most popular team nga raw sa P B A na uh, Ginebra. Okay, so sa mga hindi pa nakakaalam, wala nang rights yung M V P, mga bayan, no, dito kay Tony Bishop. So naging uh, free agent siya after ng uh, um, championship run nila sa, uh, rather uh, finals run nila sa Meralco. And after sa Meralco, naglaro to sa Japan B-League si Tony Bishop, mga bay. Okay. So si K J McDaniels yung kinuha nila last uh, uh, Commissioner's Cup. Okay. So wala na silang hawak yung M V P group dito kay Tony Bishop. Kaya uh, nakuha ng Ginebra itong si Tony Bishop. Ayon nga dito sa Ginebra, eh, fit na fit nga raw itong si Tony Bishop. Na-impress daw sila nung uh, nakalaban nila ito sa Meralco doon sa finals noong uh, twenty twenty-one. Kaya uh, si Tony Bishop yung naisip nila na posibleng ipalit dito kay Justin Brownlee at uh, maglaro dito sa Ginebra San Miguel. So maraming ang fans ang uh, nagkakahaka kung sino nga yung ipapalit kay Brownlee. Okay? Pero ayun na nga, si Tony Bishop nga yung uh, kinuha nila. And uh, marami pa rin naghihintay, mga bayan, no, sa hatol dito kay Brownlee kasi posibleng magkaroon pa siya ng chance na makabalik sa Ginebra. And uh, marami din nagsasabi na kung maganda nga yung uh, ipapakita ni Tony Bishop dito sa lineup ng Ginebra, eh posibleng hindi na muna ibalik itong si Brownlee kahit na uh, pwede pa siyang maglaro sa P B A. Uh, papapahingin niya lang daw muna. Pero kung hindi nga raw maganda yung ipapakita ni Tony Bishop, eh posibleng gamitin nila si Brownlee once napayagan siyang makabalik sa P B A. So yun lang yung update natin, mga bay. Sa ngayon, maraming salamat sa panonood.